Gloria. Ang ganda, kulay di mawari kung itim o black. Ang cute. <laughs> Pang-aquarium. <laughs> At sa magandang hapon na naman sa atin, no, mga katoto. And welcome back to our YouTube channel. Rest baka natin tong ice pond natin sa ilalim ng tulay, no? Yan, so dito. Yung uh, mga bakbakan na gaganap dito, yung uh, paglalim ng tubig tsaka yung uh, paglabo, no? So uh, balik sigla na na yung pag-fishing, no? So rest back tayo ngayon kung makaka-cream dory tayo o roho yung kakagat ngayon o tilapia man siya. So kahit ano, basta mahuli. Stay tuned muna mga katoto, titingnan natin ang ating kapalaran sa araw na to. Ayan na mga katoto, no? Medyo uh, lumabo na yung tubig sa pag-ulan-ulan, no? Uh, lumalim na rin, no? So baka sakali maka rest back tayo ng mga ano ngayon, uh, cream dory. So dory-dory muna tayo ngayon at at the same time yung mga karpa. Ano, may kumakain na. Waiting waiting tayo. Ah, umahon yung mga ka-dory na naman, no? Paglabo kasi ng tubig nito at saka paglalim, umahon yung mga cream dory, no? Galing doon sa parteng ibaba kung tawagin namin. Yan, kasalukuyan may kumakain sa ano natin. So uh, medyo ano yung uh, dory, kumain sila sa mga masa natin, no? Beach and harina. Ay, ito isa natin. Ay, wala pa. Wagas kumakayo ko. Di nadali. Parang bigyan sa kabila. Huli ng palaka.
Malaki, malaki yan. Diniri kalaki yan.
Huli siya ng palaka. So, dito sa may kabilang ano na, side na. So dito nung uh, last, napangulian din dito ng malalaking roho, no? Ayan, no, dumating na rin si Lolo Pogs. Lolo Pogs, wala kanina? Wala pa kanina, wala. Kanina, wala.
Wala.
Kagat.
Umula rin ko.
Hmm, mga karpa daw huli niya kanina. Alang cream dory.
Hindi, either, min ko eh.
Kabalo mo ah.
Diba?
Hey, first cuts tayo, tilapia.
Ika pabiyaya.
Umama. Yan, taga na sa taga.
At ika mapulong piraso makanyan. Sigang mo na, kanyaman na.
Four finger tayo.
Matabala na eh.
Hmm.
Tabayo, bayin.
Huli yan.
Ah, huli tayo guys. Ay, nakawala pa. Kawala. Vlog pa more.
Huli tayo sa isa ata guys. Hmm, wala pa rin. Laya mo rin.
Nagayang meto.
Isa-isa. Ay, ay, kawala pa rin. <laughs> Puro pakawala tayo ngayon. Three hits. Laging nakakawala. Ha, huli na natin siya ngayon. Huwag sana makakawala.
Tapang meto.
Iyakwaya tali.
Sabi yabi na meto. Ano?
Iyakwaya tali ko. Oh, isang malaking karpa. Pre, wala kayong common pre. Tayo sa kabila. Pang-ayungin lang to eh. So, sana makakawala. Oh, huli rin yung isa. Makarapya rin. Ayan, dalawa na. Sana makawala ito. Na, laking karpa.
Nanibayo ko abe, pasensya na tayo lang eh.
<laughs> Wa, wa, wa. Ah, sabit siya mo.
Kaya ako lang kaya eh.
Sabit. Ito isa karpa.
Sabi ako na kay Gabo.
Wa, ah, mataba na oh.
Abe.
Karpa.
Ganda ng tungi ah.
Pang, panlukaw ko lang yan eh. Sa liit ng ating hook, no? Pang ayungin, halos di mo na makita. Sobrang liit. Dito tayo guys. Ah, maliit. Tilapia. Oh, biglang dumating yung uh, paglabo ng tubig, no? Galing ilog. Siguro sa pag-ulan-ulan sa gawing itaas yan. Ayan, biglang dumating yung uh, malabong tubig. Guys, no? Uh, dory na rin tayo. One point tayong cream dory. Ah, may panalok tayo na dala ngayon. Ayan, no? Okay na siya. Salamat sa panalok. Ayan, no? Hindi tayo nakapag-set niya yung, hindi natin na-set agad yung camera kanina. <laughs> uh, hindi nakakunan yung pag-ahon natin sa cream dory, no? Ayan, may mahaba na tayong salok. Pinaghanda na ni Manto ang ating bisita from the Baliches. <laughs> Panalot!
Pati sasawa man to.
Shout out lang sa asawa kong maganda. Love you. Bango-bango talaga ng asawa ko.
Ah, ah karpa, karpa, karpa.
Para pa, para pa, para pa.
Karpa, karpa.
Tumoy Tumali na naman kanya.
Huli na naman. Panay-panay ah. Andiyan lang pala sa gilid. Puray mo na nga purain. Karp-karp na naman. Pwede na mga ya. Puray mo na nga puray. Nandun lang pala sa gilid.
Wala pala sa kita, lipat agad.
Okay, pack up na muna tayo no, mga katoto, at uh, yung uh, paglabo ng uh, tubig is naka-apekto, no. So uh, babalikan natin to. Paglinaw na linaw konti, yung mga kulay suka na lang siya. Sigurado marami na namang subang uh, dory dito. So uh, hanggang dito na lang muna po tayo sa ating uh, vlog at maraming salamat po sa patuloy ng uh, pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel. So hanggang sa muli po, paalam!